Ano trabaho nyo?
Nagkamo po ng mangga.
Ah, naghahakot ng mangga. Hoy! <laughs> Hindi kami kalaban. Hindi kami lalaban. Dito.
Ay, ano?
Ilan po, minsan bumabaha.
Isang, ay, bundok naman to ah.
Umulan.
Bakit po ba? Hello?
Kasi po sir, ano, yung sapa po mababa.
Oh.
Pagka nabarahan po, dito po sa
Umaabot na dito.
Apaw.
amin dumadaan.
Dito po sa...
Saan bahay mo, te?
Yan po.
Ito.
Nangupahan lang po kami.
Anong, anong upahan kayo?
Mga apartment, mga nangungupahan, borders po kami.
Oh. Ah, borders din kayo.
Opo.
Taga saan kayo, te?
Kami po, ano po, yan lang sa may Cupang ang bahay ng nanay ko.
Ah.
Eh, bumukod po kami mag-asawa.
Magkano naman upa nyo dyan?
One, two po.
One, two. Oh, buti naman.
Ay, tuloy ba?
Oh, anak mo, te.
Opo.
Sa trabaho sa asawa mo, te?
Driver po.
Ah, driver. Saan?
Sa ano, nasa sa Pangasinan ngayon.
Ah, sa Pangasinan siya. Taga Pangasinan ka ba?
Hindi po. Taga Dumaguete.
Siya, taga... Ah, yung asawa mo, taga saan?
Taga ano, Quezon Province.
Oo. Kasi taga Pangasinan ako. Oh.
Yung biyahe lang po nila, doon po pala.
Ah.
Papa ko po, Pangasinan.
Ikaw, taga Pangasinan?
Papa ko, Lingayen.
Ah, papa mo. Lingayen.
Opo. Lingayen, Pangasinan.
So, doon, kay, doon ka pinanganak Pangasinan?
Di po, Makati.
Sa Makati.
Opo.
Saan sa Makati?
Fort Bonifacio.
Oh. Pio del Pilar ako.
Dati pa po yun. <laughs>
Ah, ah, mayaman ka dati.
Ay, hindi po. <laughs> Nine- nineteen ninety-two pa yun.
Sana all mayaman dati.
Hindi po.
Ah, mayaman ka nung nineteen ninety.
Ay, hindi po, sir.
<laughs> Sige.
Sila po kami ano, nakakaraos na kahit pa paano.
Oh. Ilan na anak mo, te?
Tatlo po.
Ito, paupahan din.
Opo, mga paupahan.
May mga naupahan.
Opo. May mga nak-
Oh, ang galing, no? Ngayon lang naka, ano, nakapasok sa lugar na to.
Opo.
Oh. Taga Pangasinan ako, pero dito ang naninirahan sa Makati ngayon.
Sa Makati.
Oh, trabaho naman ang asawa mo.
Construction po.
Oh, okay. Salamat sa inyo.
Okay, sir. Manood po kami ng marami po.
Dito may mga bahay pa dyan. Ah, marami pa.
Opo, hanggang dun po.
Hanggang doon.
Opo.
Hindi naman delikado dito.
Hindi naman po, sir. Okay naman. Mababait naman po mga nakatira.
Tara, tingin. Po?
Mababait naman po.
Ay, oo, salamat sa Diyos. Tara.
Sige po, sir.
Punta pa tayo. Saan kami pwede pumunta dito?
Diyan po. Diyan. Samahan niyo sila, Peter. Diyan, oh. Maghanap sila ng ano.
Puntahan namin si Tatay Fred na daanan namin dyan, naabutan namin ng kaunting tulong.
Ay, opo.
Kaya hinanap namin ang bahay dyan, kaya hindi ito na rin lang. Mag-ikot-ikot pa ako.
Opo, marami po.
Diretso lang. Hello po!
Hello po.
Kumusta kayo na dito?
Okay lang.
Makikita na! Ang dami pala tao dito.
Kuya, dadaanan mo lang bahay namin.
No? Po? Asan bahay mo?
Ayan po. Ayan, kuya.
Oo. Ha?
Ayan po, totoo po yung bahay nila yan.
Ayun, hindi totoo. Ha? Saan totoong bahay?
Ayan po, mga anak niya po yan. Oh.
Oh. <laughs>
Dalawa po.
Ah, dalawa. Asa asawa mo?
Diyan po yun.
Ah, nandyan din.
Nagpahinga kami ngayon, hindi kami nag-ango.
Ano trabaho nyo?
Nag-ango po ng mangga.
Ah, naghahakot ng mangga. Hoy! <laughs> Hindi kami kalaban. Hindi kami lalaban. Baba, sana makabalik ako dito pagbalik namin, ha? Salamat po. Hello, Nay! Hi, madam. Kumusta?
Okay lang po.
Ha? Kumusta buhay natin dyan?
Okay lang. Okay lang po.
Diyan ka nakatira?
Apo.
Ilang taon ka nakatira dito?
Dito na po ako pinanganak.
Ah, dito ka pinanganak. Mm. May anak ka na?
Opo, dalawa.
Dalawa? Asan asawa mo?
Nagtatrabaho po.
Mm. Ano trabaho asawa mo?
Contraction lang po.
Ay, huwag mo naman kinukonstruct. Ay, nilalang yung construction. Marangal din na trabaho yun. Nangupahan kayo dito o sa inyo?
Hindi po. Bahay po ng mama ko.
Bahay ng?
Bahay po namin.
Ah, bahay. No? Family house.
Opo.
Mm. Ilang taon na ikaw?
twenty po.
Mm. Okay. Ilang taon na yung mga anak mo?
Yung isa po, ano, apat. Tas yung isa po, mag-iisang taon.
Mm. Ano pangalan mo pala?
Mary Grace po.
Mary Grace.
Opo.
Mm. Kumusta ang buhay-buhay?
Okay lang naman po.
May sounds.
Doon po sa kabila po.
Oh. Okay. Bigyan kita ng ano? Ah, pangbili ng gatas ng anak mo, ha? Pagpas pagpasensya mo na to.
Salamat.
Hmm? Oh.
Maraming salamat po.
<laughs> May blessing. Ano masasabi may blessing?
Salamat po. Magbe-birthday na rin po anak ko. <laughs> Sa July twelve po.
Kailan? Ah, uh, June, July, oh. Aabot pa ba yan?
Itatabi ko po para panghanda niya.
Ah, bakit?
Para po, ano, may pambili po siya.
Birthday, ano bang ihahanda mo? Kakasya ba yan? five hundred?
Dadagdagan na lang po.
Dadagdagan na lang.
Opo.
Sige, dagdagan na natin. No? No? Happy birthday sa anak mo, ha? Okay.
Salamat po. Maraming salamat po.
Oo, God bless, ha?
Po.
Okay. <laughs>
<laughs> Salamat po sa inyo.
Sige, happy birthday sa anak mo.
Maraming salamat. Opo.
Okay, bye-bye. Thank you.
Bye-bye po.